And I hope this will be a meaningful day again for us.
Yes, another meaningful to talk about relationships.
Yeah. Relationship.
Yes, it's about relationships, of course, with me, D J Jepril, and with Pastor Earl.
Yeah, good afternoon.
Ayun. Good afternoon sa lahat po ng mga ka-real talk natin dyan na busy-busy ngayon. O di kaya naman is siesta time dahil ah, wala nang pasok. <laughs> Oo, sana all wala nang pasok.
Sana all.
O sa lahat ng mga busy, kagaya ng mga ibang kapatiran natin dyan na busy ngayon dahil maraming preparation sa darating na Holy Week.
Yes. Parang tayo, no?
Yes, so, oo.
Sobrang-sobrang busy. Halos everyday merong mga ano, schedule.
Oo, everyday marami tayong ganap. So, batiin lang namin yung ano teacher namin sa TESDA. Hello po kay Ma'am.
Yeah.
<laughs> Kay Ma'am Mel.
Hello, Ma'am Mel. Yeah.
Yes, hi kay Ma'am Mel. At maraming salamat po sa lahat ng mga nakikinig ngayon, of course. At eto, may pag-uusapan tayo ngayon, Pastor Earl.
Oo.
Isa sa mga usap-usapan ngayon ito.
Hot topic.
A hot topic siya, kumbaga kapag ikaw ay mahilig ka sa showbiz. <laughs> Ah, <laughs> mahilig mga makachismis at ikaw ba ay nakapagbigay ka na ng opinion mo dito?
Yeah. Mahilig makichismis, mga chismosa. Oo.
Kung hindi pa, pwede mong i-share sa amin yan sa ating usapin ngayon. Ah, i-share mo na yan mamaya kasi ang pag-uusapan natin ngayon, Pastor Earl, ay tungkol sa relationship about parents.
Yes. Parents, yeah.
Ayan, kasi usap Oo, usap-usapan ngayon yung ah, naganap na issue ni Dennis Padilla with ah, the ano, the Barretto ah, children.
Parentings. Yeah. Yeah. Mainit-init pa yon.
Oo, mainit-init dahil eto nga, bigyan ko lang kayo ng konting background, Pastor, sa lahat ng mga hi- hindi nakikinig ng chismis <laughs> o hindi updated sa chismis.
<laughs> Mga hindi chismosa.
Oo, sa Showbiz Chika ngayon. So, itong si Dennis Padilla nga, eh, sumama ang loob sa kanyang anak dahil hindi siya ang um, ah, naglakad sa kanya sa altar o naghatid sa kanya sa altar kay Claudia.
Parang naging bisita na lang siya, ano? Yeah.
Oo, naging visitor of the bride imbis na maging father of the bride daw siya.
Yes.
So, ang dami niyang issue. Of course, eto po, disclaimer lang, hindi kami mangangampi.
Mm.
Okay? Wala tayong kakampihan dito.
Yeah.
Pag-uusapan lang natin yung tungkol sa pagiging magulang na dapat talaga pinag-uusapan naman talaga yan.
Yes.
So, ganun yung naging issue.
Oo. Yeah.
Alright? Pero ikaw ba, Pastor Earl, ano ba ang perception mo sa pagiging magulang?
Walang perfect eh. Hindi ka kailanman kahit na anong gawin mo, walang perfect na parents at hindi ka magiging perfect, ano.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Pero meron siguro mga certain things that we should adapt in order to, you know, to become effective in our parenting.
Mm-mm. Mhm. Mm.
I I I'm not, I, I don't know yet much, pero at least meron ako mga glimpse na ginagawa ko na rin ngayon kay Trevor uh, as a his dad, as his parent.
Mm, mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
So marami pa akong inaaral. Ito, it, ang parenting talaga is a continuous study.
Yes.
Talagang everyday mag-aaral ka kung paano maging magulang.
Oo, totoo 'yan.
Kasi everyday nagkakaroon din opportunity to change yung ating mga anak.
Yes.
Nagbabago yung akala mo tahimik lang, biglang isang araw pagising mo maingay na.
Oo.
So different approach na naman ng parenting.
Oo.
Yung bata na hindi masyadong magalaw sa bahay pero pagdating pala sa school is very ano siya.
Mm. Mm.
So different kinds of parenting, pero may mga advice tayo mamaya na malalaman from the experts.
Mm. Yes.
No, not only from ourselves but also from the experts.
Yes, oo. Oo. From the expert.
Yeah.
Siyempre, kailangan latagan din natin ng expertise yan, ng wisdom, of course, kung ano ba talaga yung parenting. Pero tanungin kita, Pastor, since tayo ay parents, na ako rin kasi bilang magulang na, di ba, ng Trevor.
Yeah. Mm.
Parehas pala tayo ng anak.
Oo nga, ano?
<laughs> Chas. Ayan. So, bilang naging magulang na tayo, parang, syempre nagbago yung perception natin eh.
Yeah.
Kasi from pagiging anak na perspective, bigla tayong nag-transition na, oh, magulang na pala kami, so dapat pala ganito, dapat pala ganyan.
Mm. Yeah.
Ano yung mga nagbago sa'yo? Ah, before, ano, ano yung perception mo na dapat magulang ganito, tapos biglang nagbago?
Nako, siguro sa akin personally, mas naging maingat ako.
Ganon. Yes.
Lalo na lalaki yung anak ko.
Mm.
Mas naging maingat ako sa sasabihin ko, sa galaw ko.
Mm-mm. Mm-mm.
Because I'm not I'm not only responsible with my own self, I'm now responsible with my son.
Oo, tama.
Of course, I'm not a perfect father and I will never be.
Mm-mm. Yes.
Pero siguro sa akin ang naging drastic change ko, naging maingat ako lalo na nung parang nagkakaroon na ng isip si Trevor, yung aking anak.
Hmm. Oo. Namo-mold na yung kanyang character, yung kanyang being.
Yeah. How about you? Sa'yo, D J, ano ang
Oo. Sa akin, akala ko, noon talaga, ang very mindsetting ko lang is kapag magulang ka, syempre basic needs lang yung ipro-provide mo, 'di ba?
Mm.
Like, ah, shelter, education, damit, pagkain, yun yung basic needs ng isang anak. Pero na, nung naging magulang na nga tayo, habang lumalaki siya at nagkakaroon na ng ah, pu- muwang sa mundo, parang marirealize mo, ang pagiging magulang pala, it's more than ah, giving the basic needs, really.
Yeah. Yes. Oo.
It's more of molding the person of oo, what kind of human being is this kind of person would be.
Ang lawak pala. Yeah.
So, pati yung attitude mo, babaguhin mo.
Totoo yun.
Kasi kapag pati yung pasigaw mong pagsagot sa kanya, 'di ba?
<laughs> Kasama yon.
Yung pati yung, oo, pati yung pagtuturo mo sa kanya, kailangan ah, kung paano niya i-accept yun, kailangan alam mo rin kung paano niya maibabalance, kumbaga, na hindi tayo magbibigay ng child trauma.
Oo. Yeah. Mm.
'Di ba?
Pero alam mo, makaka-relate yung maraming millennials katulad natin.
Oo.
Kasi we are in the generation of millennials.
Yes. Mm.
Tayong mga millennials ngayon yung nasa genre na nagsisimula na bumuo ng pamilya.
Mm. Correct. Mm, mm.
Uh, eh, makaka-relate yung maraming millennials na nung tayo yung mga anak pa lang, meron tayo, dapat ganito ka, ganat, dapat ganito ang tatay ko eh, dapat ganito ang nanay ko.
Mm. Yes. Oo.
Meron tayong parang judgment and also constructive criticism kung paano sila dapat maging magulang.
Oo. Or akala natin ang ah, kailangan mabilis lang, dapat madali lang.
Yeah. Pero pag ikaw na pala yung magulang, pag ikaw na pala yung naging parent, ibang-iba pala.
Oo. Mm.
Yeah, it's a really complete uh, di- different world pagdating na ikaw naging magulang.
Correct, oo. Mm, mm.
Akala mo kaya mo na, pero may mga times na paiiyakin ka pa rin parenting.
Mm.
Yeah, may mga times na hindi mo alam yung gagawin mo, how to navigate in parenting.
Totoo.
Yeah, that's why we also need to listen to those who have experience.
Oo. Mm.
Naalala ko lagi yung kasabihan, the, the, The wisdom of the old is very important also.
Yes.
And also the experts in this field.
Mm, mm. Exactly.
Yeah. Kasi hindi man tayo magiging perfecto, D J, and everyone, to our listeners, you will never become a perfect parent, pero at least you can have an advantage when you learn about parenting.
Oo. Mm. Oo.
So tayo ganon, inaaral talaga natin.
Oo, tama.
Yeah.
Tama yung sinabi mo kanina, Pastor, na it's actually hindi siya natatapos lang na pagpanganak mo, nabigay mo na yung pangangailangan.
Yeah. Tapos na.
Oo, kailangan pala inaaral. Parang marriage din yan eh. Kailangan mo siyang study every day.
Yes.
Kasi magkaiba ang generation noon sa generation ngayon.
That's true.
There could be some na pwede nating may apply from their generation, from the older generation, pero hindi na siya pwedeng applicable ngayon.
Yeah. Tama 'yon.
'Di ba? Yung ganun.
Iba-iba, iba-ibang generation.
Oo.
May mga, tama yung sinabi mo, na may mga applicable nung time natin na hindi na siya applicable ngayon.
Oo. Mm. Mm.
At meron naman mga applicable ngayon na hindi yun uubra sa nangyari ng mga ano sa ating mga parents.
Yes. Oo.
So,
Kaya we can never judge anyone na na maging magulang kung paano sila naging struggle nila yung ano.
yeah, that's that's right.
Oo, kasi alam mo, ito na-realize ko lang bilang isang nanay ah.
Mm.
Anyway, happy advance Mother's Day. <laughs> Advance happy Mother's Day na rin.
Advance Happy Mother's Day. Kailan ba yon? May?
May pa. Di ba ang layo na ng utak natin?
Yeah, May.
<laughs> Nasa May na tayo.
Nasa parenting na ano.
Oo, kasi ito kasi bilang isang nanay, parang doon ko kasi na-realize na um, hindi lang kasi yung pagiging magulang yung kailangan mo i-adjust, pati yung pagkatao mo.
Mm. Pati pagkatao mo.
Oo, 'di ba? Ikaw ba anong nagbago sa'yo na parang parang na ano ko na, ah, ito na yung dapat kong pagkatao kasi magulang na ako. Parang gano'n.
Ano talaga eh, kasi from my province, Palawan, six years ako naging independent eh.
Oo.
So ako, ang focus ko, yung sarili ko lang.
Mm. Sarili mo, oo.
And then, nung nag pumasok ako sa marriage, ibang usapan yung marriage, yung may asawa ka, ibang usapan na naman yung meron kang anak.
Mm.
Pero pinaka talagang nag, ano sa akin, nag-mark sa akin is modeling.
Mm.
I really need to model.
Yeah, modeling, oo.
Oo, kasi yung pagsasalita ko, gagayahin siya. Yung pag-iisip ko, yung principles ko, yung aking kilos.
Mm, gagayahin niya. Mm.
So, grabe kasi na- medyo nakakatakot but at the same time, it's very rewarding to become a dad or a parent to others.
Mm, mm. Mm.
How about yung ating mga listeners and viewers?
Yes, uh, dear listeners and viewers natin dyan, of course, live po tayo sa Cool ninety-seven point five.
Mm.
Pwede niyo po kaming panoorin dyan, i-like at mag-comment kayo. Ano po ang perception niyo? Paano nga ba magmahal dapat ang magulang para sa inyo?
Yeah. Mm.
Alright, so pwede to kung anak ka, kung hindi ka pa magulang, it's okay. Just your perception. Pwede niyo pong i-share sa amin yan. Mamaya babasahin natin yan with the experts na advices para sa pagiging magulang.
Yes, with also the experts. Yeah.
And speaking of pagiging magulang, ano yung pinaka nagiging challenge mo? Kasi meron na tayong four years old na anak, going five.
Yeah, four years old. Mm.
So ano yung mga naging challenge mo as a parent?
Ah, really is to model. Tapos pagdating sa disiplina.
Modeling.
Kasi dumating ako sa ya, sa discipline, lumaki ako sa father ko and mother ko na disciplinarian talaga.
Oo. Ay, totoo yan. Mm-mm. Yes. Mm-mm.
Ang tatay ko ay karatista, aikido.
<laughs> Talaga.
So, meron siyang practice or principles of discipline.
Oo.
Pero talagang nasubukan ko yung iba't ibang uri ng pamalo.
Mm-mm.
Hindi ko naman sasabing hindi kami love ng father ko.
Oh.
Hang, ngayon naman, we can evaluate that he really loves us.
<laughs> Oo.
Pero Lumaki kami sa ano, sa palo, lumaki kami sa discipline.
Mm. Oo.
So ngayon nung ang tendency kasi, yung discipline na natutunan mo through your parents ay possible na dalahin mo eh pag ikaw yung nagkaroon na ng anak.
Mm. Yes. Mm, mm.
So ako, ah, to balance kung paano ko i-discipline, paano ko ititrain yung anak ko.
Mm. Mm.
So yun yung challenging part sa akin ngayon na four years old na yung anak ko.
Okey.
So I don't know, baka ibang challenge na naman pagdating ng elementary na siya, ng high school na siya.
Mm, lalo na siguro yung mga may teenager na anak.
May mga teenager, grabe, saludo. Oo.
Oo, kasi may sarili na silang perception, eh, kung susundin ka ba nila or ano.
Yes. Yeah.
Naniniwala ka ba dun sa kasabihan na kasi yung mga anak daw, eto na na narinig ko lang 'tong kasabihan na 'to 'no, na ang, ah, mga anak na ma mare-realize nila yung kung sino yung pagkatao ng ma ng mga magulang nila kapag tumanda na sila.
<laughs> Yeah.
Natatakot ka ba sa part na yon? Na means na dumating ang isang araw tapos, ah, si Trevor yung anak mo, eh, ganito na yung perception sa'yo, gano'n?
Parang hindi ko pa masyadong naiisip yon.
Hindi mo pa naiisip.
Yeah, pero parang, you know, it it will come. Na darating yon.
Yes.
So maganda yung may legacy ka sa anak mo na maiiwanan.
Mm.
How about you? Ano ang pinaka-challenge mo naman?
Oo. Sa'kin challenge ko siguro, actually leve nagle-level na, sabi mo nga nagle-level eh.
Oh yeah, level na. Nag-iiba.
Pero sa'kin ang pinaka-challenge ko bilang magulang is kung paano ko siya paano ko maibigay yung yung culture na dapat para sa kanya.
Yes.
Kasi we are creating parents, 'di ba? Sa lahat ng mga magulang ngayon, we are creating the culture of our children.
Yeah, that's true.
So parang pakiramdam ko kailangan ingat tayo sa sasabihin natin. Eh which is me, hindi naman talaga ako, hindi ako careful, 'di ba?
Sa gagawin natin. Maingat. Yeah.
I'm very carefree when it comes to what, the way I speak, the way I talk, kung ano yung sasabihin ko, diretso lang gano'n.
Yeah.
So nakakatakot na baka masaktan ko yung anak ko in the future na nag intake na pala ako ng child trauma.
Yeah.
So, yun yung pinaka, ano ko sa akin, challenge ng pagiging magulang.
Challenge. Yes. Para para kang ano eh, hindi ka lumilikha ng robot eh.
Mm-mm.
You are creating your another self eh through that child.
Yes. Yes, exactly.
So kung sino ka as a parent will be also your your child.
Oo. Mm-mm.
Will ref- will, will reflect to your child.
Mm-mm.
So nakakatakot tapos meron pa tayong fear bilang mga parents ano.
Mm-mm.
Kaya ano yung edad ng mga anak natin? Meron tayong also worry na you know, yung name natin ay ida-drag nila in good things or in bad things.
Mm-mm. Yes. Bad things, oo.
Okay kung good things, dala-dala nila yung apelyedong, you know, uh, Torre Moro.
Mm. Mm.
Di ba? Dala-dala nila yun.
<chuckles> Oo, oo.
Pag narinig yung pangalang Torre Moro, anong ginawa ni Mister Torre Moro?
Mm, mm.
Yeah. So, but, you know, that's life.
Yes, oo.
It's parenting.
Mm, mm.
You, we will never become a perfect parent, but there are great things we can do to build, yeah, a strong parent and child
Mm. As a good parent, 'di ba? Mm.
Oo.
relationship.
Kasi meron tayong magandang model ng parenting which is our Heavenly Father above.
Amen.
'Di ba?
Totoo yun.
Siya yung pinaka napakagandang model natin ng parenting. 'Di ba?
Yes.
Kasi ang pagmamahal ng Diyos sa kanyang anak ay ibang klase, 'di ba?
That's true. And the, in the Bible is full pack pagdating sa parenting, kung paano tayo talaga lalakad sa parenting.
Yes. Mm.
Pero we need to read it, we need to meditate, we need to understand, kasi full pack na yung Word of God to help us yung effective parenting that we can do.
Mm. Oo. Mm. Mm, mm. Mm.
Yeah.
So, mamaya pag-uusapan din natin yan, wisdom from the Bible and of course from the experts.
From the experts.
So, abangan nyo po yung ating next na usapin. Mamaya po yan, magla-live ulit kami around two thirty in the afternoon. So, antabayanan nyo yan sa mga viewers natin. Again, thank you so much for liking us sa ating uh, Facebook page.
Join us, comment.
Yes, comment and join us sa ating uh, Facebook page, that's Cool ninety-seven point five.
Mm.
And also, you could um, listen on our audio streaming, that's zeno dot f m slash cool ninety-seven five. Batiin lang natin yung ninong natin na kasama natin kahapon nandito sa Baguio.
Ay, oo. Yeah.
Nag-e-enjoy sila Ninong Celso and family. Kay Ninang Jo and Jed.
Yeah. Ninang Jonah. Yeah.
Ayun. Hello po sa inyo. Nag-e-enjoy sila dito sa syudad ng Baguio.
Enjoy.
Ayan, bago dumami ang tao.
Oo.
<laughs> Alright, so abangan niyo po kami sa anex, ating uh, next live po at ating usapin.
Yes.
Makijoin ka na sa ating usapang uh, relationship.
Comment, like, share.
Yes, comment, like, and share sa ating usapang relationship. Dito lang yan sa nag-iisang Cool ninety-seven point five, your maximum Christian music authority.